Mga kalingap, saan man sulok ng mundo, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta sa mga programa ni Kuya Val Santos Matubang. Suportahan natin, mga kalingap, ang ating best reactor ngayong month of February, Beng Delphine Mix TV. Best Kalingap Reactor for the month of February, Beng Delphine Mix TV. Maraming salamat sa mga solid reactors at mga supporters ng Team Kalingap. Suportahan natin Val Santos Matubang at ang buong Team Kalingap.
Mapagpalang araw, mga kapatid, mga kalingap. Ayan. At sinashoutout ko rin ang founder ng Kalingap na walang iba kundi si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, and of course, Ate Edna Vlog, no? So ayan, welcome back to my YouTube channel, mga kapatid, mga kalingap, and mga kariak. Ayan, so ayan, our videos for today, no? Ayan, so magbibigay tayo ng opinion, guys, no, sa mga nangyayari po dito sa loob ng Team Kalingap. Ayan po, patungkol po dito sa pabahay na kay Brother Jose, guys, no? Talagang ito yung pinaka-hot issue ngayon. So ayan, magbibigay po tayo ng ating opinion dito. So bago yan, guys, no, panoorin po muna natin itong mga videos na aking ipapakita sa inyo, no, na manggagaling po sa channel ng ating founder na walang iba kundi si Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. So ayan guys, sama-sama tayo nating panoorin at alamin ang katotohanan patungkol po dito sa issue, patungkol po dito sa pabahay kay Brother Jose.
Talaga. Tapos, ako raw nanguna. Anong nanguna? Hindi ako nagsalita ng ilang buwan. Hindi ako nakikialam. Pero sumusubra na ang ginawa mo kay Kalingap Rab. Araw-araw, kinukontent mo siya at sinisiraan. Yan po ay Vice President ng foundation, si Kalingap Rab. Inaaway mo. Hindi ka nahiya. Binahayan ka niya, tapos aawayin mo. Sa Martes, sa umalis dyan, ha? Sa Martes, Brother Jose, ilabas mo ang angas mo, magpaliwanag ka sa harap ng barangay officials, lahat, sabihin mo lahat. I-vlog mo rin. I-vlog namin, ha? Huwag kang magtago, Brother Jose. Pupunta kami diyan. At ilabas mo ang mga dokumento na bahay mo nga yang bahay na iyong titirhan ngayon. Ilabas mo.
So ayan mga kapatid, mga kalingap, no, ating pong natunghayan at ating napanood ang maiksing video clips na nanggagaling po dito kay Kuya Val Santos Matubang, ang founder ng Team Kalingap, no, patungkol po dito kay Brother Jose. Yes guys, no, ang napakamainit na usapin, no, patungkol po dito sa bahay ni Brother Jose, no. Ayan na, no, sa mga live ni Kuya Val Santos Matubang, no, nananawagan na siya kay Brother Jose na lumayas ka sa pabahay ng Kalingap. So ayan guys, no. So atin namang napakinggan, no, na sinabi ni Kuya Val Santos Matubang na yung pabahay, yung bahay rather ni Brother Jose ay may ambag ang Team Kalingap diyan, and of course si Kalingap Rab guys, no, di ba? So ayan nga, hinahamon ni Val Santos Matubang itong si Brother Jose na magpakita ng kanyang ebidensya, ng papeles, no, na nagpapatunay na siya ang gumastos diyan sa kanyang bahay. Guys, no, para atin pong mapatunayan itong mga revelasyon ni Kuya Val Santos Matubang patungkol po dito sa pabahay ni Brother Jose, no? So mayroon akong ipakita na video, no? 2 years ago, ito po ay manggagaling naman sa channel ni Kalingap Rab. So ayan, panoorin muna natin to guys at mga karagdagang reaction opinion natin ang ating maibibigay dito.
So, ganda ng bahay ni Brother Jose, ano? Grabe.
May guard dog.
May guard dog. Ay, Sir Hershey. Ayan. Nasaan kaya si Brother Jose? <laughs> Ayan. Ganda ng bahay, oh. Ay! Grabe. Ganda ng tiles. Ayan, mga kalingap. Magandang araw po sa ating lahat, mga kalingap. Ito po yung bahay ni Brother Jose na ating pinagawa. I mean, pinagtulong-tulungan po natin sa pamamagitan ng ibang sponsors. Ayan. At matatapos na itong bahay ni Brother Jose. Bintana na lang. Ganda ng tiles, saka ng lababo. Oh. Ayan. Ito po yung bahay na ano, tinulungan kong ipatayo kay Brother Jose. Kasi pinasimulan. And then, nagtuloy-tuloy po ito sa pamamagitan ng mga sponsor. Pasok tayo.
Ganda ng tiles.
So, ayun guys, no, yung inyong video na napanood, no? Ayan, 2 years ago po yan guys, no, kung saan, no, dinalaw at pinasyalan po nila Kalingap Rab itong si Brother Jose doon sa kanyang pabahay, at first time natin na nakita itong pabahay ni Brother Jose, no, guys, no. Ayan, napakalaki pala itong bahay ni Brother Jose, no. So ayan, ito yung time din, no, na kinumusta ni Kalingap Rab dahil ito po ay si Brother Jose ay napatawan po ng suspension, no? Dahil po may nilabag siya na rules dito po sa Team Kalingap, no? So ilang beses na rin siya na warningan, so hindi sumunod, no? So parang nakikitaan natin dito ng ano, no, maka-bad side comment tayo dito kay Brother Jose, no? Talagang sinadya niya talaga, no, na manggalaiti, no, na talagang masagad si Kuya Val, no, ng pasensya dito sa kanya hanggat na bigyan siya po ng patawan siya ng suspension, no, di ba guys, no? So ayan, no, narinig natin doon sa video, sa sinabi ni Kalingap Rab, no, sabi niya ang laki ng pabahay ni Brother Jose, no? Ito yung pabahay na nagbigay siya ng tulong, kasama po ang iba't ibang sponsor ng Team Kalingap. So loud and clear guys, no? So ibig sabihin, may ambag ang Team Kalingap, no? Especially Kalingap Rab at ang mga sponsor po, no? So ibig sabihin guys, si Brother Jose po ay beneficiaries ng Team Kalingap, no? Ipag ano niya man to, ipag sinungalingan niya man to na walang ambag, no, ang Team Kalingap at saka kasi Kalingap Rab, no? Nagpapatotoo po dito yung mga videos guys, no? So hindi po pwedeng ipagkaila or i-deny ni Brother Jose itong video na to dahil naka-upload to. Alam niya na naka-upload tong video na to guys, ha, dahil 2 years ago pa yan, no? So ayan Brother Jose, no? Ayan, so ang akin lang naman dito sana, no guys, no? Sinaalang-alang niya lang sana dito yung pagiging kamag-anak nila ni Kalingap Rab, no? At pamangkin po siya ng First Lady ng Kalingap na wala iba kundi si Ate Edna Vlogs, no? So sinaalang-alang niya naman sana dito guys, no? Dapat, no, hindi yan na binalik-balikan tong mga issue guys, no? Kung inyong napansin, si Brother Jose, no, puntahan yung kanyang channel every time na mayroong issue ang Team Kalingap, no, talagang sinisingit, no? Sinisingit niya, no, talagang pinapasok niya dito yung mga issue niya between Kalingap, no, at saka sa kanya guys, no. Pinapasok niya yan, no?
So, ibig sabihin guys, no, nakisawsaw, nakikiride on, no, sa mga issue dito sa Team Kalingap para mapag-usapan din siya. So, anong habol dito ni Brother Jose guys, no? 'Di ba? Sirain ang Team Kalingap or kailangan niya ng views dahil ayan, bumabagsak na yung kanyang channel, no? Kahit mag-charity vlog siya dyan, magla-live siya, so iilan lang po ang nanonood sa kanya guys, no? Ayan, Brother Jose, no? Wake up, no? Wake up call na to sa'yo, no? Ayan, lumalabas na yun, dahan-dahan yung mga katotohanan, no? Yung mga ipinaglalaban mo dyan, na kung ano man yung katotohanan na pinanghahawakan mo dyan, so maghunos dili ka, Brother Jose. Kung napakinggan mo yung live ni Kuya Val Santos Matubang kanina, no? So wake up call sa'yo yan. Binigyan ka na ng pabor na pwede ka nang lumapit sa kanya. Ayan, makipag-ayos, makipag-usap. Kahit off-cam, okay lang. Basta mag-usap kayo, matapos na to. Alang-alang sa pagiging magkamag-anak ninyo. So, wag na matigas ang ulo, no? Lunukin mo na yung pride mo. Dahil alam mo naman na ikaw ay may pagkakamali bago ka binigyan ng patawan ng suspension ng founder ng Team Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang. Alam na alam mo, may nilabag ka rin, no, na rules sa Team Kalingap. So ayan, tanggapin natin kung ano yung mga pagkakamali natin. So nagbatuhan na ng mga masasakit na salita, no? So ayan guys, no? Sa aking ipinakita na video sa inyo, so nasa inyo na po, no, ang inyong magiging opinion dyan. So open po yung ating comment section para magbigay kayo ng opinion kung sino ba dito ang nagsasabi ng katotohanan guys, no. So para sa akin, so ayan, na clear na tayo dyan sa pabahay, no, dahil may video na pinakita po tayo dyan na nagpapatunay na ang Team Kalingap at si Kalingap Rab ay mayroong ambag dito po sa bahay ni Brother Jose. So hanggang dito na lang guys, no? Kita-kits tayo sa muling pagbibigay ko ng reaction opinion sa mga mangyayari dito sa ganap dito sa loob ng Team Kalingap. And of course, don't forget subscribe, like and share, no, sa mga live and upload videos ng ating founder na si Kuya Val Santos Matubang and of course Kalingap Rab at ang inyong lingkod Kareact Bing, no? So pag hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe, like and share, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga reaction videos. Ayan, hanggang sa muli guys, kita-kits tayo and bye-bye at magandang araw po sa muli sa ating lahat.